Hi mga kamaryang! Magandang tanghali mga kamaryang. For this video mga kamaryang is for today's.
Ano? Four days? <laughs> Oo.
Uh, for this video mga kamaryang is mag ano tayo mga kamaryang ha?
Mukbang na naman tayo.
Mukbang tayo ng
Mahiwagang biko. Malagkit.
biko mga kabi, mga kab, mga kabibi tuloy. <laughs> Mga kamaryang.
Oo, malagkit.
Ayan.
Niluto ni Ate Lulit.
So
So, ayan o. May...
binigyan lang kami ito ni Ate Lulit mga bi.
Oo. Sabi namin, imukbang namin na lang. Sayang kasi yung content natin to.
Ah.
Diba? Hindi na namin pinakita sa inyo yung pagpalu- pagluto ni Ate Lulit dyan. Nilagyan niya ng kwan dito, tawag dito yung toppings, yung tinanggalan ng langis na nyog.
Uh, oo.
Yan, yung latik. Tawag sa amin, latik. Ayan.
Kanyang ano ba, may ibang term niyan eh.
Tinappings, toppings na lang.
Yung ano ba tawag diyan?
Hindi, ko, hindi lang namin alam kung anong term sa inyo, anong tawag sa inyo.
Nakalimutan ko na rin.
<laughs>
<laughs> Lunok pala, lunok ang tawag diyan sa Bisaya.
Ano? Tawag sa inyo?
Oo, ewan ko sa iba kung anong tawag diyan.
Sa inyo? Oo. Bahala na kayo kung anong tawag. <laughs> Basta sa amin, sa amin, latik yan.
Hindi na tayo mga ano. So ayan mga kamaryang, magandang buhay sa ating lahat mga kamaryang.
Wow, magandang buhay ah.
Yes, magandang buhay talaga dahil.
<laughs>
I-claim mo yan, B. Huwag mong aanuhin yung magandang buhay kasi yun ang importante sa ngayon mga kamaryang.
Oo.
Kaya bago tayo mag-start, magdasal muna tayo mga kamaryang. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Lord, basbasan mo ang pagkain na nandito sa aming harapan naway magbigay ng kalakasan sa amin. At gabayan niyo rin kami sa araw-araw naming uh, paghahanap buhay. Ganun na rin ang lahat ng aming mga supporters, viewers, and subscriber. Uh, ingatan niyo rin po sila, Panginoon. Bigyan ng magandang pangangatawan, uh, ilayo sa lahat ng kapahamakan, at bigyan ng mas marami pang blessing ang bawat isa sa kanila. Uh, naway, ang lahat ng ito ay aking isinasamot dalangin sa mahal na pangalan ng Poong Hesus Kristo. Amen.
Mm.
Uh, amen.
Ayan, kain na tayo.
<laughs> Ayan, aray, init.
Umpisa nyo na. Umpisa na namin pala.
Mainit, mga bi.
<laughs> Mayroon kaming kuwan dito. Ah, dito yung ano to, binangay na gamay.
Ayan. Oh. <laughs> Binangay mga bi.
<laughs> Maliliit.
Diyos ko. Sa tindi ng ulan at init mga bi, ito ang naging resulta.
Oo. Nabansot.
Aroy, parang kasing laki na lang ng ano ng kamay ko.
<laughs> Sandaliri ko lang yan, oo.
<laughs> Wala nga, mas malaki.
Oo. Yung dako kong daliri.
Mas malaki yung daliri mo.
Oo.
Kasing laki lang ng daliri ko talaga.
<laughs> Kasi, kasi ito mga baby nito kasi kailangan ko ng mga prutas.
So, ayan.
Saka ito yung mansanas. Isa na lang.
Hapon.
Isa na lang naiwan.
Kasi kinain niya naman yan mga bi.
Oo. Uh, oo.
Kahapon yan, binili namin sa market day. Kasi Monday kahapon.
Tabuan.
So, nagbayad kami ng aming bills ng aming ilaw mga bi.
Mm.
So, yung sa tubig namin is wala pa.
Oo.
Kasi kulang yung aming pera. Kaya sabi ko sunod na lang.
Oo.
So, ayan na siya mga kamaryang.
Umpisa na natin.
Mga ano.
Tikman na natin luto ni Ate Lulit.
<laughs>
Kung ano, ah, isang, isang tawag dito, isang rice plate.
Mga, oo, mga kas, uh, ano, mga ka-supporters, ka-viewers and subscriber.
<laughs> Ayan.
Ayan.
Kung ito ah, ah, sa mga, oh, sa mga may hilig sa malagkit.
Kain tayo mga be. Wow, ginawa mo pang pizza pie. <laughs> At saka, oo. Tsaka meron pa tayong mga bing.
Oo.
Ito sa akin, homemade lang ito mga be. Milk tea.
Mm. Oo, bago ito. Sa, sa akin ay lemonade Yakult.
Ayan, lemonade. Puro lang, ano ito mga be, puro lang siya homemade mga be. Dahil nga meron tayong tindang Yakult.
Mm. Mm.
At meron din tayong honey na nanggagaling pa kay Tita Gina. At tag-isa kami ni Ann Kaalaman.
Mm.
Nakita niyo na rin sa unboxing namin nakaraan yung mga pinadala ni Tita sa amin.
Oo.
So ayan na mga be, kain na kayo mga be.
Oo, kain na.
Kain na tayo. <laughs> Kaon na tabay. <laughs>
Sa mga may paborito ng kwan na malagkit, subukan nyo rin gumawa para makakain din kayo.
Ah, uh, alam ko ito. Mmm, sarap.
Sa mga nakakalimot ng kumain nito, pinapaalala lang namin sa inyo. <laughs> Gawin ninyo sa bahay ninyo kung bili, bibili lang naman kayo ng kwan eh, ng malagkit na bigas.
Sarap.
Oo, meron namang, oo, tsaka gata.
Tsaka gata.
Meron na rin kwan ngayon sa gata na sa pouch lang, diba?
Mm-mm. Kung meron din sa ano, sa can.
Para madali lang. Oo, hindi na kayo magkudkod. <laughs> Dito sa amin, dito sa amin mano-mano kukudkod ka talaga para meron na rin mga nabibili.
Lagay na lang.
Pero siyempre mas masarap pa rin talaga yung real coconut.
Mm-mm.
<laughs> Mm.
Real coconut.
Gusto ko sa mga be kasi kwan, hindi siya ganong matamis.
Kain tayo mga eh. Mm-mm. Sakto lang siya.
Katamtaman lang luto niya. Ate Lulit, oh.
Kain tayo, Tito Rapi. Alam ko, paborito niya to yung Tito.
Mm, oo pala.
<laughs> Biko.
Dito.
<laughs> Kain, Tito.
Ang paborito mo. Yan, paborito talaga ito ni Tito Rapi kasi na, nasabi ni Tito Rapi ito sa amin na paborito niya yung malagkit na mga ganito.
Yes.
Biko.
Kasi hindi na nakaano eh, hindi na nakakain kumbaga.
<laughs> Sarap. Mm.
Meron din na, meron ba ito dyan sa abroad mga bi? Mag-comment nga kayo. Meron din siguro to.
Meron kwan, uh, bigas.
Need nyo lang sigurong magluto.
Mm. Bigas na malagkit meron naman kahit saan naman siguro meron yung bigas na malagkit. So yun na lang bibili nila pati ano ito, gata, di ba? So yun, makagawa ka na at saka asukal. Depende na sa inyo kung gaano karami, kung isang sakong asukal.
<laughs> Diyos ko.
<laughs> Ilagay niyo. <laughs>
Buhatin ka na yan ng langgam. <laughs> Napakainit mga bi. Naulan siya dito, pero ngayon nag-araw na rin. Kaso maalinsangan, iba yung init niya.
Ganyan talaga pag tapos ulan bago uminit, maalinsangan. Lalo na pag lumabas kayo tapos ulan, ako, napaka-update yan sa balat yung init niyan. Pag, pag dito ka sa Pilipinas, depende siguro dyan sa inyo.
Iba yung init, oo. Mm-mm.
Pero dito sa Pilipinas, ganun talaga yung kadalasan eh.
Katulad kahapon, di ba?
Oo.
Nagpabayad kami mga be, mainit siya. Masakit siya sa balat. Kahit nasabihin mong ma maitim ba tayo o maputi tayo, maano siya sa balat, masakit.
Mm. Mm.
Nako, pagdating ng hapon, Diyos ko, buti hindi pa kami pauwi mga be kasi nga ang haba ng pila ng Paleco. So, ang ginawa ko, pwede kasi magbayad sa Palawan Pawn Shop or kaya sa ano, F C B.
F C B.
So, sa F C B ako nagbayad. Kaya sa, hindi, mas, hindi masyadong maraming tao. So, pang thirty-two lang naman ako.
Wow. <laughs> Kaya inabot kami ng hapon.
<laughs> Puma- pumasok ako ng Two?
Start. Ito ba?
Kas, oh, two. Kasi nga si Kuya Marlon is nagpagupit din siya mga bi. Kasi sabi ko, magpagupit ka na kasi para ka ng ano, para ka ng saguksok, bibi.
Oo, nagpagupit. Oo, napansin niyo yung buhok ko yan. Mm-mm. Oo.
Para ka ng <laughs> ano, yung nis ng mga ibon. Kaya sabi ko, pagupitan mo na para hindi ka magpayat tingnan kasi lalo ka na nag ano, nagpayat ka lalo sa ano ng buhok mo ay mahaba.
New look naman tayo. Mm.
Kaya sabi ko, ihatid niya lang ako doon sa F C B and then siya magpagupit.
Pagupit na.
So, na- nakabalik na siya nagpagupit mga bi.
Alam niyo mga be, may, may kwento pa ako doon sa paggupitan.
Ako nakapila pa rin. <laughs>
Nakulangan pa ako ng limang piso. Ang pera ko kasi ay binigyan niya ako ng fifty kasi ang bayad.
fifty.
Kala ko kasi fifty pesos. So yun pala sixty. Buti may barya pa ako doon.
Nagtaas na.
May barya pa akong five. So fifty-five lang.
Pesos, kulang pa.
Kulang pa ng limang piso. Kaya sabi ko sa kwan sa manig gupit.
Barbero.
So babalik na ako kuya. Sabi niya okay lang. Sige, balik ko na. Kaya siguro hindi na ako nagbalik kasi inabot na kami ng alas kwatro ng hapon.
four thirty na. four thirty na siya mga bi.
<laughs> Kasi umulan din yung time na yun. Grabe yung ulan doon sa bayan ng Brooke's Point dito sa amin.
Mm. Tapos ayun na nga, kasagsagan ng init, sabay pagdating ng ano, nag-ulan.
Mm. Yan.
Nagsakit ang ulo ko kasi nga sa loob ng F C B, Diyos ko, naka-aircon din sila. Haroy, sabi ko, ano na ba ito? Bago yung jacket ko kasi, nasama doon sa lalagyan ng raincoat namin. Pinadala ko kay Kuya Marlon, sabi ko, in case na mag-ulan, magpaganyan siya doon, balik doon sa akin. Hindi siya mabasa kasi may raincoat. Aroy, nilalamig na ako, grabe. Naga, ano na yung kuan ko, mga balahibo ko, nagtayuan na sa lamig. Kasi ang lakas ng aircon nila, day. Diyos ko, sabi ko, adoy, ito nang bakbak ng kaulan, ng bonggang-bonggang ulan na halos di mo na makita yung labas kasi sa sobrang lakas ng ulan.
Mm.
Tapos, naka-aircon pa ko, aroy.
Aroy! <laughs>
<laughs> Aroy, mga be, sabi ko, wala na.
Ayun, kwan pala. Yung sa akin, so nabayaran ko na yung kwan. Ituloy ko muna, hindi pa kasi ako natapos eh.
<laughs>
Ah, yung yung utang ko, nautang ko sa kwan sa barbero yung five pesos.
Five pesos.
So, binalik, binal, binalikan namin siya doon, binayaran namin yung limang piso. Kaya maraming salamat sa'yo, Kois, sa pinautang mo ako.
Mm-mm. Suki din.
No, suki ko na rin siya.
Suki rin yun ni Kuya Marlon.
Oo.
Kasi yung, kaso lang mga be, yung naggupit sa kanya kahapon, hindi yung naggagupit sa kanya talaga kasi umalis daw.
Hindi, nakakapagupit naman ako sa kanya.
So, oo, pero madalas yung isa, di ba?
Oo. Oo, isa.
Yung, taga dito lang din kasi yun mga be sa amin.
So,
Doon lang yun, oh, sa Purok singko.
five, five, ah, five star, five, five star, ayun, barbershop.
Rizal.
Ayan, shout out sa inyo dyan, sa mga mga magigisig, makikisig na mga barbero natin dyan.
Hmm. <laughs> Mga pogi. <laughs>
<laughs> Mm. Uy, nakapangatlo na ako. Ayan.
Ayan siya. Huwag mo bilangin yung kinakain mo. Mukbang nga eh. Kung, kung kaya nga natin ubusin yan, na pwede natin ubusin.
Okay lang yan. Hindi, ubusin mo.
Mukbang nga. Saan ka nakakita ng mukbang na ano, may natitira.
Sige.
Pero madalas kasi mga bi, nagmumukbang kami, may natitira talaga. Kasi nga, hindi naman tayo ganun kalakas din magkain eh.
Hindi, ta, binawi, binawi mo rin yung sinabi mo.
Matagal lang.
<laughs>
Ha? <laughs>
Yung antot namin dito sa gilid. Nag, nanonood lang sa amin.
Mm.
Mamaya ka na, antot, ha?
<laughs>
Stay put ka lang dyan. <laughs> Kaya yun mga be, ah, magpapasalamat naman kami sa inyo sa walang sawang pagsusuporta niyo sa amin, sa Marlon Yangyang Vlog at saka kay Ann Kaalaman.
Mm. Mm-mm.
Ah, maraming maraming salamat sa inyo.
Pero, mm-mm.
Wala pa, saglit lang. Maraming maraming salamat sa inyo sa hindi niyo pag-skip ng ads, sa mga comment ninyo, sa mga magagandang comment ninyo sa amin. Kasi yung mga iba naman kasi yung may mga nagko-comment dyan.
Mm-mm.
So, hay- hayaan na lang natin sila, yung mga nagko-comment na ko na yan, yung mga bad comment.
Shout out din. <laughs>
Wala na lang silang magawa sa mundo kasi yung mga nasa puso't isipan nila, puro bad na lang yung mga nasa isip nila at saka puso nila. Kaya ganun yung mga comment nila. Kaya dapat siguro magsimba kayo para yung mga puso ninyo maging kuha naman, uh, maging malambot at saka bawat gaw- magagawa kayo ng kasalanan is isipin nyo si Lord. Ayun. <laughs> Isang paalala lang. Baka makatulong sa inyo kahit mga ganong uh, bitaw lang na salita.
Um,
Kaya God bless na lang sa inyo. Pagpalain pa rin sana kayo ni Lord. Lahat tayo pagpalain ni Lord. Diba?
hindi yan talaga yun. Perfect kasi sila. <laughs> Kaya pabayaan na natin sila yan. Hayaan mo sila dyan.
Mm-mm.
Basta tayo masaya.
Mm.
Ito, tuloy lang. Kahit anong mangyari.
Basta't sa mga ginagawa natin, wala tayong tinatapakan tao.
<laughs> Mm.
Wala tayong inaabuso.
Wala tayong inaapi, wala tayong nilalait, wala tayong kahit na ano.
So, oo. Oo. Mm-mm.
<laughs> Ang mahalaga is importante. O, diba, Tita Gina?
Ang mahalaga.
<laughs>
Ang mahalaga, importante. So, magkaon ta.
Nagtawa namin.
Magmukbang na ta, mga kababayan natin dyan, mga Bisaya. Kaon ta. O mga Ilonggo. Mag, ano ba sa Ilonggo? Mga ta. O.
Hmm.
Bisaya din ba yun?
Oo. <laughs> Isa.
<laughs> Bahala na kayo.
Kaon ta mga ka ano, mga kamariyang sa tanang mga uh, supporter nako din ha nga mga Bisaya. Daghang salamat sa inyong pagsuporta sa amoa. Lantaw lang mo pirmi na.
Mm-mm.
Gisi lang ni baba na to kung na kung kung magisi, kung dili eh di dili eh.
Mm. <laughs> Pasensya na kayo mga bi kung ganito lang yung ating mga mga content, mukbang-mukbang, mga pakasimple lang.
<laughs>
So kwentuhan lang tayo. So kuwan lang tayo, bigay lang tayo ng good vibes sa mga supporters natin, mga viewers natin.
Viewers natin, subscriber, at sa mga sponsor din natin, yun.
Ah, oo. Oo.
<laughs>
Sa lahat ng mga ng mga ng mga naging sponsor namin, maraming maraming salamat sa inyo.
Mm.
Oo.
Noon at ngayon, hindi hindi natin makakalimutan yan mga bi kasi wala man tayong amnesia. Kung na-amnesia tayo, nakalimutan na natin yung mga nakatulong sa atin.
Yes. Mm.
Hindi pwede yun. <laughs> Kalukuhan man yung ganon.
Malay nyo, balang araw kami naman ang tumulong, diba?
<laughs>
Hindi masama yan.
Kung kung ano, ah, hindi man natin lagi-lagi na ano, pero sa puso't isip natin nandoon yun. Kasi nga, hindi naman tayo abnormal na hindi natin alam, di ba?
Yes. Hindi man natin ma hindi naman natin may, may bigay ay may may sabi sa kanila.
Uh, mm-mm.
So, lagi kayo nakatatak sa puso at isipan namin.
Mm-mm.
Sa pagdarasal namin kasama kayo.
Basta sa lahat ng ano ha, sa mga naging sponsor namin noon, hindi na namin kayo isa-isahin at ngayon, alam niyo na yun kung sino kayo. Pero ah, nagpapasalamat kami ni Kuya Marlon dahil kahit um, sa mahigit isang taon, magdalawang taon na kami ni Kuya Marlon ngayong August one mga bi.
Birthday yan ng panganay naming kapatid, ang ate ko.
Oo.
Ayun, two years namin na nagba-vlog ni Kuya Marlon, pero patuloy pa rin kayo na, ay, excuse mo na, <clears throat> na nandyan mga be.
Talagang eh.
Dahil nga, ayan nga, nakasuporta nga kayo sa amin. Na, na nanonood kayo ng mga video namin na kahit hindi naman siya ganun kaganda, hindi naman ganun ka, ano, andyan pa rin kayo at dahil doon, nagpapasalamat kami ni Kuya Marlon. Kaya, si Lord na lang ang bahalang magbalik sa inyo yan dahil nga sa, uh, sa inyong kabukot, kabutihang ano, puso, pagmamahal sa kapwa.
Uy, naubo na <laughs> santot.
Sana lahat ng tao ay ganun. Para <laughs> ano, para lahat tayo masaya lang, di ba? <laughs> So ayun na mga kamaryang. Bago tayo mag-end mga kamaryang, mag-shoutout ka muna.
Mag-shoutout. Ako?
Oh, nang gusto mo.
Oh, shoutout na lang sa lahat ng aming mga supporters, sa lahat ng nanonood ngayon. Shoutout sa iyo. Mag-comment lang kayo ha, para may shoutout naman kayo. Mga good comment lang naman. Wala naman tayong ginawang bad dito. Bakit? Yung iba <laughs> bad naman. <laughs> Kung ano ang ginawa, kung may ginawa tayong masama, doon kayo mag-bad comment.
<laughs> Kaya ano? <laughs>
Dapat ganun, diba?
Uh, <laughs>
So good vibes lang tayo mga kababayan natin dyan. Kung saan man kayong dako ng mundo. Good vibes lang tayo and God bless po sa inyong lahat.
yes. At dahil dyan mga kamaryang, mag-shoutout din si Ate Yang ng ato, mga masugid nating mga uh, supporters.
Ato.
Shoutout kay Ryan Alboro, Tita Annie, Tita Yolanda, uh, Snoopy Wing, Tita Chartuason, Marilyn Tamayo, Tito Romy and Tita Gina, Tita Brainheart, Tita Maris Grossi ng Sydney, Australia, Samantha Grimm, Tita Maris Macaraig, Tita Cecil Rush, Inday Minyat, Sarsa, I Love Spain, Juanito Espeja, Casper and I Vlog, Sheila El Timor, Tita Whipper, Jack Sparrow, Tor T V Worldwide, Chester Jacob, Charlene Orkin, Pinoy Fanatic, uh, Tita Ching Kuma, Aki, Pinoy Fashion Fanatic, Esper Perez, Mari Marino, Fatima Eliza Tagayan, Jamie Murado, ay Jamie Murada, Isel Chavez, Shaina Gabriel, M A C Siam Patrice, Gloria de los Reyes, Maria Eden Aldaba, Adila Abuan, It's Simply Tricky T V, Christopher Ocampo, Kiching, Uni, Tito Pebi, Tita Rose, and Celine Ann, and Kevin Milfrance and Max, Pauline Jamandre, Janina de los Santos, Jenny B.
Shout out po. Sarap.
Benito, Yanyan Salo ng Bitin, Bitin by Laguna, o Bitin, Bitin by Laguna.
Mm-mm.
O, pero kaiba naman, di ba? <laughs> Bitin by Laguna.
Basta yun, shout out sa channel.
Ayan. Kay Cacho Alexander, Nashrana Ankaya, at sa lahat ng mga sumusuporta sa amin mga be, maraming salamat sa inyo. At pabayaan na natin yung mga ano, yung mga perpektong tao dahil hindi na natin sila mabago at sila lang ang pwedeng makakapagpabago nun.
Shout out po sa inyong lahat.
Hindi tayo mga be. <laughs> Kaya shoutout na lang sa inyong lahat. And syempre, kay Tito Rafi and Tito Robert, um, always good health na lang sa inyo, Tito. Naway uh, mas tumagal pa yung pagsasama niya ni Tito at mas marami pa kayong uh, blessing na matatanggap sa kanya-kanya niyong ano, sa kanya-kanya niyong buhay. Ingatan kayo ni Lord and Ayan na mga kamaryang. Magbababay na kami mga kamaryang. God bless you more.
Bye-bye po.
And thank you for watching mga kamaryang.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye!
Thank you po sa panonood.